One. One.
Ah.
One, two, three, one, two, three.
Mali. Mali, mali, mali. Teka lang, oo. Oh,
Oo, oh, palo ha. Isa, dalawa. One, one.
Ah, huli.
Let's go! Coach! Coach!
Ayaw wala, ayaw wala.
Go.
Tanggal ang helmet na rin.
Huli. Huli.
Sasabi pagkasapo na malakas ayaw.
Oh.
Ikaw na, ato lang Alvarez. Mali. Mali. Sumore, sumore play mo pa. Sumore play mo pa.
Mali, mali.
Ay! Oy, hindi ka. Nangyari. Ah, takot tayo mamaya. Mamaya, wait.
Uy, ang bagal niyo.
Kampas ko lang.
Tagal naman.
Astron. Astron tumabi.
Ilak, eh, medyo malakas. Eh, hindi ko hindi kita sa <laughs> ewan ganyan. Hindi kita eh.
Gago. Kita mo.
Oo, oh, oh, oh. Sino, sino, sino? Ah, huli. <laughs> Uy, bumaba ka dito, sumali ka. <laughs> Oh, game. Uy. Oy, dinadaya. Mali, mali, mali. Mali, mali. Oy, oy, madaya nga sa Astron, hindi napalo, hindi napalo.
Go, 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 go.
Oy.
Gusto mo nakikita kayo sa gilid, ah. Nakikita na sa gitna lang tayo.
Mali, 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 mali. Mali. Mali.
Tangina Robin ka. Papalo ko. One, two, three, go. Kinilas na yata yan. One, two, three, go.
Ah, wala, wala!
Mali.
Game, game, game! Ah, muna, muna. Papapalo ako. Ah, one, two, three, go.
Mali.
Ah, wala!
Mali, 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 mali.
Tingnan mo! Tingnan mo!
Mali, mali.
Birthday pool! Birthday pool!
Pinilitan!
Birthday pool!
Ah, gitna. Okay, gitna, gitna. Ah, shuffle, shuffle, shuffle.
Eh, nakatingin sa anino. <laughs>
Alam!
Oh, sino? Mali.
Mali, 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 mali.
Mali. Mali.
May may pagtigat pa ng daliri. Hindi ako, hindi ako.
Ay, kahit reviewin mo mamaya, mali.
Mali.
Hindi makahula.
Ako yun, ako yun, ako yun.
Ah, ikaw nga.
Ikaw nga. Ikaw nga, suotin mo rin. Ako ba, ako? Ano, game na gamit na?
Oh, uli, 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 uli.
Ay, ah.
Uli. Mali. Oy.
Tama na. Inahin nyo lang, puta na naman ah. Baliktad, basang-basa na ng pawis ko.
Tigat, tigat.
Hindi ako sa unahan. Para ako mapalo.
Ayun.
Mali, mali, mali.
Shuffle, shuffle. One, two, three, go. Ikaw na, ikaw na, J C. Ikaw na, ikaw na pumalo. J C, ikaw na. J C.
Mali.
Mali.
Sino?
Si J C, si J C, si J C,
J C!
Problema.
J C.
Focus lang, focus lang.
Focus lang sa anino, ano?
One.
Ga!
Mali. Oy, oy.
Mali! Yes, Ron.
Ano nyo yung para nakikita?
Ah, si J J, si J J. Ah, hula, hula ka dyan.
Huli, huli ka lagi sa game.
Hula ka dyan, hula, hula ka dyan.
Pagka hindi ako humipo, hindi. Yung dalawa lang pamimilian.
Ba matanggal. Galing mo rin mag-bait.
Hindi nga! Pumalo! Palo, palo!
Kaya ako pumalo, pati ako gusto niya.
Pag hindi ako humipo, hindi si Alvarez.
Mamaya, mamaya.
Pag hindi ako humipo, si Alvarez.
Ah, Robin, huli, huli.
Okay na kaya kita ba?
Ah, game na! Game na! Wala! Palo ka ng palo eh!
Sali, sali mo, sali mo to, sali, sali.
Hoy, sumali ka!
Alvarez na.
<laughs> Yeah. Ay, hoy, stoy. Hoy, tapos kayo, ngani.
Pare, nangingitim ko na.
<laughs>
Hindi ako nang isip mo.
Sino, sino? <laughs> Huling-huli ka naman.
Dito na tayo, may ikot pa dyan.
Dito kayo may ikot.
Mga halaman dyan. Gawin ng mga ibon.
Oh, naghahadel, hadel. <laughs>
Isa lang, isa lang, babawi daw. Pare, ready ka na ka?
Inay!
Huli ng mga ibon. Hindi ko alam.
Oh.
Ano pa ako alam mo eh.
Hindi alam. Alam mo na.
<laughs>
Hindi, hindi. Alam ha?
Hindi, review mo, review mo.